Mao jud na siya day.
Ba, malaki na rin, ano?
Di man ka matingala nimo anak kay gayon ni anak niya.
Yan.
Ali dong.
To.
Mm. Mm. Kain kayo. Mm.
Tagalan mo ng kuwan.
Rinji.
Tagalan mo na ng kuwan ba? Aray, aray. Kuwan mo gitna. Yan. Para...
Ang, ang, ang swerte naman nimo Jumeric, no?
Ay, oo. Ay, kailan ka pa nakakita na?
Ay, ay swerte sa akong anak yan.
Hindi mo hindi mabibintay ah, pag hindi mo kananan.
Kung namabot ang sa nako ilang araw na hindi na magkain. Ubi
Ay, oo. Butit na tingnan natin.
Mm.
Hindi natin silip ng isang araw.
Hindi ko man siya na.
Dahil Mama Rinje pinansin eh.
Hindi naman iba mo.
Oo, hindi. Pagsilip ko, aba, dilaw na. O babagong hinog lang din yan, no? Babago lang.
Kahapon na rin gani.
Kung sunod semana mo pa yan, wala na.
Mm. Okay, kain kayo.
Ang bango eh.
Hmm.
Hinog sa puno eh.
Mm.
Hindi hinog sa pilit.
Oo, yan. Oo, hinog sa puno yan. Diyan.
Ayan, miss. Ayan ang pagkakamali, ayan ang pagkakamali ni Mama Rinje. Binuhat.
Okay.
So, Jom.
Ang lang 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 lang.
Ayan ang pagkakamali mo, Mama Rinje. Mamaya, bigla ka sampagayin yan, ha.
Ay, awat, hindi niya pa nare-realize.
Hindi.
Hindi mo.
Hindi niya pa naranasan eh.
Naiba, ano ba yan eh?
Oh, bago pa eh. Hindi niya pa alam eh.
Hindi. Tsaka, kung ano pati, si Manang nahiya yan.
Mahihiya yan pag bago pa sa pag pagtig pagkitaan niya.
Oo. Pagbago sa ano.
Mga sunod araw niya.
Tagal-tagal yan.
Mm.
<laughs>
Hmm, may uppercut na yan.
<laughs>
Ako nga, nakaupo ako, nilatob agad yung ulo ko eh.
Natulog ulit. Natulog ulit.
Naupo ako, hindi pinalabas ng isa. May ako tinakbuhan, siya pa pinatok ang ulo ko.
Day, di na.
Eh kung matalas yung pinampukpok, o di kay dugbuan ka.
Yep, yep, yep.
Ako nga. Ilan na siguro ko.
Ang sakit eh. <laughs> Lagatok ang ulo.
Iyak, iyak ko eh. Iyak ko sa sakit eh.
Sabi nga ni Sami, masama daw la, si Sami yung pinalo mo.
Black.
Kaya nga, nung ano na black ayan siya.
<laughs> Sabi sa akin eh.
Yan, padala mo na kay Manang yan isa.
Hindi ah. Kawawa.
Yung kalating yan.
Sa- sabi ni Sami, hindi naman daw siya yung pumalo, pero siya yung pinalo.
Kawawa ang badminton.
<laughs> Pinutol mo daw eh.
Lagot ko eh.
Black eye naman si Lola mo eh.
Habang sabi ni Sami na, habang umiyak ka daw, pinuputol mo yung...
Kita ko na si Lola mo doon eh.
<laughs>
Punta si Lola mo doon.
Eh, siyempre naman eh.
Nakagaya si Lola mo.
Siya may dahilan eh. Kinuha niya eh.
Naigo ko! Naigo ko!
Ay, dili man to, dili man to mo.
Wa, wa
Saan si baby kinuha niya.
Naigo ko!
makabantay. <laughs>
Kinuha niya eh.
Tapos maya maya, katawa ra. <laughs>
Ano ulo ko?
Eh, siyempre naman, sino may di malungkot?
Okay on.
Ang sakit-sakit kaya yun. Ikaw, kayo. Sobrang.